So, ganito ang mag-ano, magmasilya daw, sabi ni Bosun, yan o, ganyan o, sa mga corner-corner.
Dito, dito. Ayan, ang ganda.
Ayan o, pinagbabawal na technique daw.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Yan si Bosun.
Picture lang kay... Ibigay man to kay apat.
Oo, natapos na yan.
Oh.
Kasi ito na video na, pang reels na yun to. <laughs> Sama na kita sa reels to.
Oh my God! Wow!
<laughs> Sama ni si ano, panoorin mo mamaya yung ano, yung pinang-video ko kay Maki. Kaya ganun din ang gawin ko sa'yo.
Real talk tayo.
Ah, marilis ka rin dito. Ang mga pinagagawa mo rin dito. Ang ginawa ko na rin, yung ganun, yung basic lang na pag-washing din.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs>
Idugtong-dugtong.
Oo, tugtong-tugtong na lang yan. Maganda sana pag may ano page.
Marunong ka magano?
Hindi. <laughs> I-send ko na lang, i-edit lang konti, tapos i-send na lang. Siya na lang mag-upload.
Eh,
Si Mother. Mother Karen.
mas okay-okay pa sa'yo si Karen.
Ah, syempre.
Marunong-runong yun.
Oo.
Sa'yo.
Oo. Marunong yun.
Talagang marunong.
Marunong.
Oo, nakita kita ng mga number niya ba?
Como siyempre po.